Humina na ang bagyong Julian o Krathon pero asahan pa rin ang malakas na hangin at malalakas na pag-ulan sa extreme northern Luzon. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, humina na ang bagyong Julian o Krathon at typhoon na lamang ito. Mabagal pa rin ang pagkilos nito sa karagatan ng southwest ng Taiwan. As of four A M, huli itong namataan two hundred eighty kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. Lakas ng hangin na one hundred sixty-five kilometers per hour at pagbugso na two hundred five kilometers per hour. Kumikilos ito northwestward. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-four degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa forty percent ang chance ng pagulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng ulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng pagulan. twenty-six to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at forty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang chance ng pagulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-seven degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-six ng umaga at lumubog ng five forty-five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.